Hello, hello, what's up mga amigo? So, ito yung sekreto mga amigo para hindi mainitin yung ating mosfet. So, may rewind tayo dito na EE55. Tsaka ito yung ano niya, para dito siya. <clears throat> 6 MOSFET, 6 MOSFET PDC IGBT auto duty ang gagawin natin dito. So, para siya dito. Yan siya, hindi ko pa ano. Bali, 3 araw ko na tong ginawa. So, ito yung kanyang likod. Bana, sweat. So, ito siya. Ito ay para dito. At paano ba i-set ang ating rewind, ferrite transformer rewind sa ating PWM para hindi mainitin ang ating MOSFET. For MOSFET lang yan mga amigo, yan oh. So may 12 volts bulb tayo dito. Naka series siya sa positive, yan oh. Yan, patungo siya dito. Yan. Patungo dito, positive. So ito yung switch natin. May ano tayo, nakakonect na galing sa ating tester na nakakonect, naka ano, set sa hertz. So pindot natin. Dapat hindi siya umilaw mga amigo. Yan. So naka 21 kHg. 21 kHg siya. So isi-short natin yung output. Yan, umilaw. Yan oh. Ibig sabihin good siya. Yan oh. So ngayon nasa 21 siya. Try natin dapat hindi pa rin yan ilaw. 18. So pinakababa niya is 13. Naka-switch on pa rin. You know. Hindi. So 13 kHg. Ito yung sekreto mga amigo. Yan oh. Yan.
Yan o. So kahit naka 13 kHg na siya, yan o, hindi siya umilaw. Ibig sabihin good yung rewind natin. Kuha siguro nito nasa mga 10 or 8 to 10 kHg pinakababa sa ating rewind. Yan o. So para hindi mainitin to mga amigo ang ating MOSFET, isi-set natin siya. So pinakababa niya, example 10, isi-set lang natin siya sa 22 kHg. Yan, 17, 18, 19, 20, 22 kHg. So yan, hindi na yan mainitin mga amigo. Oh, kahit iset mo pa yan ng 30 kHg, okay lang yan. Oh. Oh. So yan lang ang sekreto mga amigo, kasi pag ano, sample ko ang sa rewind mo ay nasa 20 kHg, tapos nakaset ka dito ng 22, medyo mainit yung ating MOSFET. So malaki yung allowance niya, nasa 13, tapos siniset natin sa 22. So ayun, okay siya. Yan o. Walang ilaw, hindi umilaw. Short natin yung output. Yan o. Pero 22 pa rin o. Yan o. 22 kHg. So yan lang ang sekreto mga amigo. Thank you, thank you sa panonood.